Sa nauna, inaasahan namin na mamahalin niya ang kanyang pananagutan para sa ating inang bayan. Maraming salamat po.
H Kurap! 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 D P W H Kurap!
D P W H Kurap!
Kurap! Kurap! Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo!
Gawing negosyo!
Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo!
Huwag gawing negosyo!
D P W H Kurap! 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 D P W H Kurap! Kurap! Kurap!
Kung patron o padrino na kinabibilangan lalo na ng mga halal na opisyal ng gobyerno sa lokal hanggang pambansang antas. Pinakakilala ang mga politikong miyembro ng mga pamilyang politikal o karaniwang tinatawag na mga lokal na dinastiyang politikal. Ito ang tampok na katangian ng sistema ng politika o ng pangungobyerno, kinatatampukan ng magkamag-anak na politikong paulit-ulit na halal sa mga posisyon ng gobyerno. Ang kanilang paghawak ng posisyon sa gobyerno ang puhunan sa pagdambong sa pondo o kabangyaman ng bayan. Ang pangungurakot, hindi paglilingkod sa bayan. Ang layon nila sa pagkandidato at pananatili sa pwesto sa gobyerno. Malaking tipak ng kinukurakot na yaman ay mula sa mga maanomalyang proyekto nila. Bahagi ng kurakot ay kita ng kakutumbas ng mga kontratista na laging nakakalusot sa mga bidding. Dahil ito sa koneksyon, bukod sa pagyaman ng sarili, ang malaking bahagi ng kurakot ay napupunta sa mga kontratista. Malaking bahagi rin ng kurakot ay gamit para mat- patahimikin o pabaliktarin ang mga kritiko, lalo na sa hanay ng media. Ngayon, narito sa hanay ng mga kabataan upang magsalita. Tinatawag natin si kasamang Raymart mula sa Youth for Nationalism and Democracy.
Kabataan!
Estudyante, militante, Y N D!
Estudyante! Kurap na politiko! Ikulong! Ikulong! Pagbayarin! Kurap na politiko! Ikulong! Ikulong! Pagbayarin!
Isang mapagpalayang araw sa ating lahat, mga kasama, mga kabataan mula sa Y N D. Itaas natin ang ating kamao.